Yan, magandang umaga. Magpiprito tayo ng tuyo. Paalisin natin ang mga ibang lahi. Dahil nasa isang flat lang kami. At paglabas mo ng kwarto, iba yung amoy na maamoy mo. So ito ang panakot natin sa kanila. Tuyo. Para lumipat sila ng flat. Yan, umpisahan natin magluto ng tuyo. Takot na takot sila sa tuyo. Yan, prito-prito. Para hindi tayo mag-amoy curry. Everyday curry sila. Kaya every tuyo din tayo. Para umalis sila ng flat. Lumipat sila sa taas. Sure yan. Effective to mga guys. Pangtaboy ng ibang lahi. Joke, joke, joke. Pero totoo.